Gani bation ng tao, ayaw pagtungluha. Kayo ikaw di ba ka nako tungluhon?
Wakaw, wakaw, tungluhan ako.
Tabangon ka hinuon ka.
Ang ingon mo kay tunglo ka nako.
Mara kag ikaw ang kuan no.
Ang gitunglo may kanako eh.
Ang masakit. Mayo man dahil kag mamatay. Nganong mangingon anak man ka?
Mali gina kanang kanang masakiton ba, nangitang sakit.
Ay pagsigig yaw-yaw anang mga mamatay. Kay di maayo na.
Mali ko tayo asa tayo masakit.
Kasi mo sumbalik na sa imuha.
Kamugabi na. Mando ko mamatay ko. Ka mamatay ko.
Di ka mangingana kay manunglo ka.
Kagabi eh. Ako.
Sa man ka Ginoo ka? Ang Ginoo ray dapat mo kuan sa atong kinabuhi, dili kay manunglo ka.
Mali kay do sakit nga na.
Satanas man ang ingana.
Hindi mo katuo ko.
Wa man kay Ginoo sa kinabuhi nimo.
Ano to kita ma? Diyos eh. Kita.
Wa kay Ginoo.
Una, dos.
Karon ra taon ko nakakaog isda.
Ang cellphone, ako ang cellphone yun.
Na nalipong ko sa sige ra ka, kaon og kuan bulad.
Kadang-kadang tigala, kadang kaya ako nagkuha na ako.
Akong hinipos nga kuan, akong hinipos nga sana.
Patingon ako ng kaya dia. Na na nakaingon na. Ito ko ka ka na.
Hinipos na akong kwarta ang ang palit anong isda.
Iya, ingon. Iya, kay patutulog. Matakot magyapon.
Para unta an, ako ako ra unta ni.
Hindi as pa ingon tao, mamatay may kasama masakit. Hala, ikaw ay tubig sa semana. Nakabakod ba ka?
Sa kasi kasi mana di ay. Nabughat man pud ko kay nagtabang-tabang pud ko nimo kuan. Asa arsag kahoy.
Ada. To.
Nya nag laba pa gyud.
Kanang bilar to, bilar to.
Maglaba pa, mag-arsa pagkahoy. Sana ma kakaya, makaya ng babae ra gud ko.
Na akong pagkuan. Kayuhana dili dili unsa. Aso mo.
Ay pagpanunglo. Kung na, laba ko na ko na naon.
Malagay na asa ang manunglo di mo to o asa pa ingon ang sakit. Di mo ma to o ang sakit yun.
Laba ko na ko tungluhon.
Di ko mo nga. Ko di mo ko. To.
Haya gud nimo kung ikaw ang masakit. Atimanon ka na akog maayo. Ako intawon masakit, pating duuya. Tungluhon pa.
Cellphone. Sama ko na pa cellphone. Kaya sa dose pa inda ka.
Bawion man sad nako pagka adlaw.
Adlaw kato ba ka adlaw.
Mandugay bitaw ko mamata.
Hindi bawi kita na.
Bawi man na.
Pero bawi ka na kaya ikaw di ka makan adlaw ko. Kedua na. Ikaw dito pa na.
Dugay gani ko makatulog, dugay pud ko mata.
Na yung dugo la di tayo.
Kaya
Nalipong lang ko sa kagutom kay kuan
matulog ang
walay sudan.
ang
Masakiton pa, way pay sudan nga tarong.
wala na lubok.
Mm. Ang ako untang tambag nimo ay pag yaw-yaw og mga daot nga mga kuan istorya kay sakit na sa dughan.
Ingon may daot nga nanay bunga bay patulog.
Sakit na sa dughan nako magsige kag ingana kay ug ikaw ra bay ikaw ra bay akong.
Ako kag ingnan kanang matulog mali.